Mga ka-STC Pay users, naharangan na ba ang inyong Stc Pay account sa ganitong notice? Ito ay invitation ng STC Bank para i-migrate ang iyong Stc Pay account papunta sa STC Bank. Handa ka na bang lumipat? Papaano lumipat at ano ang mga info na kailangan sa paglipat? Yan ang ating pag-uusapan sa video na ito. Ipapakita ko sa inyo ang buong proseso ng registration at kung ano ang impormasyon na kailangan mo ihanda para smooth ang paglipat. Pero bago ang lahat, ano nga ba ang STC Bank? Ang STC Bank ay isang digital bank. Magpo-provide sila ng mga services as offered by Stc Pay, plus magdadagdag sila ng digital banking services tulad ng account without limit, account number or IBAN number, secondary accounts, local transfer or yung SARI, SADAD and government payments, standing orders, and other services na magkokontrol ng iyong finances at iba pa at your fingertips. Bago mo simulan ang registration, siguruhin mong ihanda ang iyong active phone number na nakalink sa Stc Pay, yung national ID number or yung IKAMA number, at yung date of birth kapareha nung nasa Absher. Ngayon, kung handa na ang lahat, proceed na tayo sa process of registration step by step. Pag nag-open ka na yung Stc Pay wallet guys at ito ang haharang sa'yo, ibig sabihin you've been selected to get exclusive access to STC Bank Beta Launch. Okay, so meaning it's time for your Stc Pay wallet transition to STC Bank. So if you decided to start your registration in STC Bank, ang gagawin mo lang dito is scroll up mo lang, i-press mo lang yung download button at i-redirect ka yung phone screen papunta sa Play Store or kaya sa App Store. So once you are in the Play Store at nakita mo na yung install button ng STC Bank, itap mo lang ang install guys. Once the installation is done, okay, i-open nyo lang yung STC Bank. Then sundan nyo lang yung instruction on screen, okay? Transfer money with the tap, tap next. International transfer, tap next. Then pay your bills with only a few clicks, tap next. Issue your cards in a second, okay, tap get started. Then dito guys, kailangan nating mag-provide ng ating personal info, okay? So babasahin ko isa-isa sa inyo guys kung ano yung hinihingi impormasyon, pero hindi ko lang ipapakita on screen kung paano ko siya fill upan in the security of my account. Then dito guys, kailangan mo i-provide yung phone number na ginagamit mo sa Stc Pay, okay? Then susunod niyan, hinihingi sa iyo yung IKAMA number mo at yung pangatlo is yung date of birth. So laging tandaan guys, yung date of birth dapat kaparehas nung nasa Absher para tuloy-tuloy lang yung processing natin. Then kailangan mo i-check guys yung maliit na box sa baba, yung tungkol sa terms and condition to prove na in-accept mo siya. Then i-click mo yung continue button sa baba. Then kailangan lang natin guys i-tap yung enable location. Then allow STC Bank to access your device location. Okay, i-tap nyo lang yung while using the app.
Then padadalhan tayo guys ni STC Bank ng OTP. Okay, kuhanin lang natin yung OTP at i-enter natin dito. Then dito guys, kailangan na natin i-register yung ating device as a trusted device sa STC Bank. So itap lang natin yung verify your device. Then tatawagan ka ni STC Bank to confirm the action, okay? So ang gagawin nyo lang guys, i-receive nyo yung call at pakinggan nyo yung instructions kung anong number ang ipapapress para ma-confirm yung transaction natin. Okay, device registered as a trusted device. Ipapaalala ko lang ulit sa inyo guys na itong ginagawa nating registration process ay actual itong ginawa ko. Kaso lang nga lang, hindi ko lang pinapakita sa inyo kung paano ko fill up para sa seguridad ng aking account. So ang next na move guys is kailangan nating mag-create ng password. Okay, creation of password para maging safe ang ating account. Sa creation of password guys, mayroon silang guidelines sa baba katulad ng strength, at least one number, at least one special character, at least one lowercase letter, at least one uppercase letter, and at least 8 characters, okay? So sa napansin niyo guys, lahat ng yan ay naka-red dot, okay? So while the creation of password, pag na-meet ninyo yung isa sa mga guidelines, so magi-green guys yung red dot na yan. So ibig sabihin, kailangan mong mapapa-green lahat bago ka makakapag-proceed. Then pag nakapag-create ka na guys ng password, ibig sabihin guys, nag-green na lahat yung guidelines sa baba, magi-green din yung continue button sa pinakababa. So ang tanging gagawin nyo lang, pag nag-green na, itap nyo lang yung continue. Then dito guys, kailangan mong i-re-enter yung password na ginawa mo. Then itap mo lang yung continue pagkatapos, okay? Then, padadalhan tayo ulit ng OTP guys ni STC Bank at kailangan natin i-enter dito para ma-verify natin yung ating phone. So after entering the OTP, magsasucess na yung creation natin ng password. Then, kailangan natin pindutin ang agree and continue para sa terms and condition. Then dito guys, terms and conditions, pwede mo siyang basahin. Okay, kung hindi naman, scroll up mo lang at itap continue mo sa baba. Okay? Then, allow STC Bank to access the contact, tap allow lang tayo. Allow STC Bank to send notification, tap allow. Then, verification of account, tap continue lang. So okay guys, tapos na tayo doon sa enrollment of our device as a trusted device. Tapos na tayo sa creation of password. Tapos na tayo sa accepting the terms and condition. So nandito na tayo ngayon sa verification of account. So dito na nila hihingiin yung customer information. Okay, customer information is divided into 6 parts. Okay, ang unang part ay ang pagpo-provide natin ng personal info. Una guys is yung place of ID or Iqama issuance. Okay, kung nasa Riyadh ka, itap mo lang yung Riyadh kung sa Riyadh ka na issue na Iqama, o kung sa Jeddah ka naman na issue na Iqama, itap mo lang yung Jeddah. Ang susunod guys is yung country of birth. So ibig sabihin kung Pilipino ka, Philippines ang ilagay mo. Okay, itap mo lang siya at may selection doon ng country. Okay, piliin mo lang yung country na kung saan ka pinanganak. So may mga personal information guys na na-provide mo na sa STC Pay dati. So automatic yan guys, mag-a-appear yan dito. So no need to change.
Next guys is joining date. So ilalagay mo lang guys kung kailan ka, sa tingin mo kung kailan ka dumating sa bansa. Okay, dyan lang, yan lang ang ilagay mo. Then educational level, answeran mo lang. Then may tanong dito about expected number of monthly deposits, expected monthly deposit amount, expected number of monthly withdrawals, and expected monthly withdrawals amount. Then tap continue lang. Then ipoprovide mo rin yung information mo about your home country, yung city, yung postal code, pati home country phone number. In case of emergency guys, maglagay ka rin ng names dito na in case kung may mangyari, matatawagan nila, okay? Pwede na rin yung friend o kung sino man. Then lastly guys, kailangan mong i-enter yung passcode mo sa Stc Pay para mag-success na yung registration natin. So yan guys, after entering the password, magsasuccess na yung registration natin, okay? At magbubukas na ang STC Bank. At ayan ang ating step-by-step guide sa paglipat mula Stc Pay papunta sa STC Bank. Kung may mga tanong ka pa, i-comment lang sa baba at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang tutorial. Maraming salamat. God bless you, God bless us, and God bless the world.